Guys, oh, my favorite part ng manok is pakpak. Pero ayaw nila dito ng pakpak. Bakit kaya ayaw nila dito ng pakpak, no? Masarap naman ang pakpak. Favorite nga to. Sa dito tinatapon to. Ginagawa ko, iniipon ko to. Pag nagluluto ako ng manok or nagcha-chop ng manok, tinatabi ko yung pakpak. Tapos yung sa bandang hita ba yun, yung mabuto. Tinatabi ko rin yun kasi nasasayang lang pag sila ang kumakain. So, hindi ko na sinasama sa pagluluto pag yung pagkain nila. Tinatabi ko na lang. So, my favorite na part ng manok is pakpak. Sarap. Pag adobo talaga, no, hindi nakakasawa. Yummy. Sarap. Ano ba, ah?